Ayan, kumusta sa mga bekimon? First time natin.
Ay, hindi ba ito picture? Akala ko picture.
Ay, picture ba yan? <laughs> Ay, hindi video raka yan.
Hindi, hindi, video, video nga.
First time nating masasite song, si Junakis Bells na titembang.
Hi po.
Total na ipa-nose line ko na sa inyo yung pang si Junakis Bells. Iteng ko si Junakis Bells, si Darwin Tylobong. Ay, may bisita tayo.
Sino yan?
Hindi, wala lang. Ga-update kami ng YouTube camera. Ah, may guest tayo today. Gwapo, no?
Talagang ginawang salamin.
Oo. Gwapo, no? Batiin mo mga, ano, mga bekimon.
Mga, ay mga bekimon, um, napakagaling na to. One of the sincere, one of the most sincere and most genuine people na nakilala ko sa industriya. So, kaya nga tinan niyo, pinagpapala, blessed na blessed siya ngayon. Talagang nagdrama, no?
Virgin.
Hindi, hindi. Talagang super okay to si Bex.
<laughs> Happy birthday.
Happy birthday.
Ah, sino may birthday?
Ako.
Birthday mo?
<laughs> Hindi.
Hindi.
Parang birthday message eh.
Okay, happy, happy birthday.
<laughs>
<laughs> Eksena lang.
Oo, oh, parang ano, um, always remember, uh, good health.
Mhm.
<laughs> No, no.
Wala yung ilaw.
Nawala yung ilaw.
Oh, good, good health.
Ayan, may ilaw.
Talagang ganun, good health.
<laughs> Good health.
More power. God bless you always.
Wish you all the best.
Study hard. Wish you all the best. And uh, stay in school.
Ayan. Tama.
Bye, guys.
Bye-bye, strong. Sana.
Um, bye lang ako.
Gora.
Nasa taping ko kami umaga kay Ganda kaya nakita nyo kanina si...
Hindi kasi taping to, live kasi to.
Ay, live pala to.
<laughs> Chuserang palaka.
Ano, ano tawag dito? Live.
Nakita niyo si Andre, ayan.
Si Andre P X.
Hmm.